First time ako nag-live sa desktop. Naririnig niyo po ba ako? Press 1 lang po kung nakakarinig kayo ng boses ko po. Press 1 po kung may nakakabasa po ng message ko. Nakakarinig ng mensahe ko po. Press 1 po. Okay. Ay. Magandang gabi po sa inyong lahat. At una sa lahat, nag-live ako dahil gusto ko rin humingi ng dispensa sa mga taong na-involved sa issue mula kay Ma'am Shi Donalyn, Sis Jelay, Miss Ivana, Miss Alex Gonzaga, Robi Domingo, sino pa ba? Si Sanya, Sanya Lopez, yes. Nakshi Wamos, and kay Miss Tony and Toro Fam, sa Star Image, kay Makagago, of course kay Makagwapo rin, at syempre sa kauna-unahan kong kakilala sa industriya, si Ma'am Shi Shasna. Alam kong lahat kayo ay nabigla dito sa issues na to. Ayun, uulitin ko po, taos-puso po ako humihingi ng sorry. Sorry po sa inyong lahat at nasama po kayo sa issues na yan. Ayun. Actually, gusto ko lang ikwento lang po, no? Hindi ako magla-live dito para makipag-away or maglabasan pa ng anything. Ayun. Kwento ko lang kung ano ang nag-udyok sa akin para ilabas ang video na in-upload ko. Dahil sobra akong na-depress. Sobra akong na-depress kasi sobra akong binalue ang friendship ni Zeinab. Tama, kahit na sinabi niya na hindi ko siya mamshi, talagang tinatawag ko siyang mentor ko siya. Siya talaga humulma sa akin. Wala tayong pwedeng ano doon. Wala tayong pwedeng, hindi natin pwede pagkakailayan kasi kita lahat ng camera yan na magkasama kami ever since nag-start kami, kung paano ako nag-start. Ayun. Pero sobra lang ako nasaktan kasi syempre, despite sa yung parinig na post, kahit na hindi para sa akin, sobrang malaki yung impact at yung credibility ko nasira.
Mga galamay na hindi ko kilala si Gaza, si Makagago. Alam nyo ba, nakaka-depress. Nakaka-depress yun. Lalo na yung post nung nabasa ko sa South Africa. To be honest, nabigla ako dahil actually mga 3 months lang kami hindi nag-usap. Hindi totoong 6 months, pero matagal na pong na-unfriend ako dahil hindi ko rin alam kung ano talaga ang dahilan. Nag-reach out ako, Ma'am Shi, alam mo yan, hindi ako nagkulang. And masakit din sa akin, mawawala ka sa akin bilang kaibigan mo. Dumaan ako ng depression. Kung alam mo, sobrang na-depress. Kasi hinayaan mo. Hinayaan mo nagpiesta ang pangalan ko na naging user ako sa iyo. Pero alam mo yan, na nagtayo ako bilang nanay mo. Nagtayo ako bilang magulang mo. Kahit na dumaan ka sa depression, kahit out ako sa relasyon ninyo ni Daryl, one call away ako. Alam mo yan, ma. Pag tumawag ka, kahit nasa kasal ako ni Daryl o pinuntahan kita, ako lang ang nagpayo sa iyo na i-win back mo si Daryl, mag-usap kayo, mas importante ang pamilya dahil pamilyado rin ako. Pero nang dahil dyan sa issue na yan, nang dahil naglabas ako ng video na yan, ang daming sumawsaw, ang daming mga fake news na nagkalabasan, ang daming nanira sa akin, yung credibility ko, hindi ko alam kung bakit ako na-associate doon na may biglang may sumulpot. Alam nyo ba, na yung bashing nyo, yung mga taong nag-comment sa akin, nagsabi sa akin, wait lang ha. Wait lang po. Gusto ko lang i-ano to kasi i-clear ko lang po to. Ay, shit. Wait lang po ah. Wait lang po. Hindi sumasagot.
Wait lang po, pasensya na po. Meron lang akong ayusin lang. Pasensya na po, meron lang kasi akong gustong ipakita kasi nakausap ko si Ma'am Donalyn bago ako nag-live. Kaya naiwan ko yung may papakita lang din ako sa inyo. Pero gusto ko lang i-share sa inyo yung pinagdaanan ko kay Ma'am Shi. So, Seb, hindi ako pumunta dito para mag-away. Nag-live lang din ako dahil once and for all, ano na tayo, tapos na tayo at hindi na natin kailangan ungkatan, di ba? At least gusto ko lang ipaliwanag sa mga tao. Sana man lang on behalf na nung nangyari yung sitwasyon, dapat pinagtanggol mo, hinayaan mong nagfiesta ang pangalan na Wilbert ay user. Sana alam mo yan sarili mo kung gaano kita kamahal. Tinuring kita mas daig pa sa anak ko. Di ba? Alam mo yung may anak akong autism na kahit pamangkin mo na si Nisha, ako nagbigay ng pansin, ako nag-alaga. Alam mo kung gaano kita kamahal, alam mo kung gaano ko in-embrace ang buong family mo. Pero dapat hindi mo dinaan sa mga ganyan na hinayaan mo ma-hurt ako. Sana naintindihan mo yung part na dumaan ako ng depression na wala man lang akong alam tungkol sa pangyayari kung bakit bigla akong na-wipe out mo. Pero family man ako, ever since hindi ako nagkulang sa iyo dahil yung mga paratang sa akin mula kay MG ay sobra kong dinamdam na kahit hindi niyo ako kilala pero hindi ko alam kung ano yung sumulpot at sinabing baby maker. Napakasakit. Napakasakit. Thank you. Napakasakit on my part. Sobrang sakit na ang anak ko si Little Ka-Freshness ay sinabi niyo na baby maker yung tao. Kawawa yun. Kawawa yung mom niya. Hindi makatotohanan at hindi relevant yung paninira sa akin. Alam niyo ba na sobrang damage sa akin? Alam niyo pati anak ko dinamay niyo na hindi ako, wala kayong marinig sa akin. Naging totoo lang ako. Okay? Sa mga nag-bash sa akin na danger akong kaibigan, gusto ko lang din linawin sa inyo. Sa tagal ko sa industriya, ang mga kaibigan ko at mga tauhan ko, mga angels ko, Almost 30 years na nag-work sa akin, never ako nagkaroon ng ganun na issue. Sana naintindihan nyo yung dinadaan kong depression. Sino man ako, Wilbert Tolentino, compare Zeinab Harake. Kung magsabi ako, walang maniniwala sa akin. Kaya nangyari yung screenshot. Pero gusto kong linawin yun, hindi ako masamang tao. Napaka mabuti ako at yung sincere ng pagmamahal ko bilang isang kaibigan, alam ng lahat yan. At yung konting kumusta nyo sa akin na pinagdadaanan ko itong ilang days, maraming maraming salamat po sa inyo dahil masakit. Mag-isa lang ako. Kung alam niyo, independent ako. Okay? At yung lumabas kay MG na yung anak ko, okay? FYI lang po, tatlo yung anak ko. Mali-mali ang info nyo. May anak na ako na 28 years old. May anak na ako ng 27 years old. Meron na akong apo. Etong si Little Ka-Freshness ko is ibang ibang story. Lahat yan may story. Ha? Sana mapanood nyo rin yung vlog ko para maikwento ko sa inyo kung ano nangyari sa buhay ko. Di ba, sinashare ko eh. Hindi ko kailangan ikwento dapat lahat, pero ito is parang gusto ko lang i-clear lang sa inyo sa mga nagja-judge sa akin about scammer, about sa ano. Naglabas na ako ng isang video na napakamaiksi lang, okay? Yan ay isang organisasyon at ako nagtatayo ng bilang officer at tinulungan ko ang organisasyon tulad ng gusto kong mangyari sa vlog industry, na gusto ko magkaroon ng organisasyon para ma-unite, matulungan ng tao. Yang mga kwentong yan, I'm pretty sure na napakalinis ng konsensya ko at bata pa ako. Kung tinatanong nyo ako kung saan ako nanggaling, okay? As San Miguel Corporation, ako po isa sa mga big supplier po. Ako po nagsusupply po ng multinational company at sobrang grateful ako sa San Miguel Corporation. Lahat mula sa Manila Glass Plant, Coke, Pure Foods, doon ako nakaipon, hindi dahil sa mga pinarata sa akin. And Gasa, hindi po kita kilala. Yung ginawa mo sa akin damages, sobrang masakit sa kalooban ko. Where in fact, lahat ng influencer, tinuring kong anak-anakan at wala akong masamang tinapay. At gusto ko lang din i-share sa inyo, huwag po tayong, pag may nagalit isa, kailangan damay-damay. Huwag tayong magkaroon ng pag may kaaway, kailangan may kakampi dito, kakampi doon. Hindi tayo bata, di ba? Huwag niyong i-judge sa akin yung ganun kasi masakit, masakit sa ano, hindi niyo alam na may pinalalaki din akong bata. At ako bilang isang single parent, dinuduplicate ko rin si Seb. Alam mo yan, ma, tinuturo kita kung paano maging isang single parent, paano isang maging matatag, di ba? At sasabihin pa ako doon sa video ni Makagago, gusto ko lang i-share sa inyo, no, this early morning, ito po, Yan, nagbayad po ako sa High Precision para mag-test. Okay? Screenshot nyo to, check nyo yan. Suki ako ng High Precision. Ultimo pati HIV. Nandyan lahat ng resulta ko, pati health ko. Alam, malalaman ninyo, hindi ko kahihiyan to. Wala akong sakit. Healthy, healthy living ako. At ito po yung resulta. Gusto ko lang din i-share sa inyo kasi masakit sa akin na sabihan ako, nagte-take ako ng pills, nagte-take ako ng drugs. I'm so confident. Ayun. With my picture, siguro nakita nyo, di ba? Negative po. Hindi pa ako nagda-drugs dahil pag nagda-drugs ako, hindi ko mapapalaki ang anak ko ng maayos. Hindi ko mabibigyan ng pagmamahal na kailangan ng isang bata. So sana spread love tayong lahat kasi wala akong masamang tinapay sa lahat ng industriya at in every aspect, wala ako nakabangga. Lahat ng mga friendship ko, more than 20 years, 30 years, kahit na may mga tropa rin ako ng mga doctors, mga 50s, 60s, meron ako talaga mga kaibigan. Jack of all trade ako at friendship talaga ako. Never ako nagkaroon ng kaaway. It so happen, yung damages sa akin ay sobrang sakit. Pinagdaanan ko. Kung napapansin niyo yung nag-release ako ng video, wala pa ako sa hulog. Galing kami sa South Africa, magulo pa ang buhok ko, pero hindi na ako makatimpit, gumawa ako ng video at 2 araw ko hinanap yung screenshot na yan dahil marami kasing nagbatikos sa akin na user ako. Gusto ko lang i-justify. Sana naintindihan niyo yun. Kaya nga, sabi ko nga itong live ko neto, gusto ko worth it at lahat, lahat kayo, spread love tayo. Nag-live ako dito kasi gusto ko humingi ng dispensa sa mga taong na-involved sa issue na hindi, wala silang kamalay-malay pero bigla sila na-drug, okay? Alam ko marami na puyat since Sunday hanggang ngayon at gusto nilang mag-antay ng huling statement ko. And ako, gusto ko lang magsabi na sobrang na-hurt ako kay Seb sa nagawa. Pasensya na ma kung lahat ng nangyari ito. Kasi hindi ka rin nag-ingat sa post mo, napabayaan mo rin yun. Pero andyan na eh. Dapat mag-spread na lang tayo ng love at sana maintindihan nyo rin yung pinagdaanan ko at Wala akong kailangan hingin ng wala akong dapat i-explain kasi wala akong atraso sa lahat. Kaya please lang, ayun, sana wag tayong maging judgmental at mag-iingat sa mga fake news. Tungkol kay Seb at saka sa akin, hindi rin ako nagkulang nag-reach out dahil ilang times ako nag-reach out, pati lahat ng team service niya, nag-reach out po ako. Ganyan ako nag-reach out. At nung during that time, alam ko si Seb nangangailangan ng kausap, nakiusap siya sa akin na, ma, puntahan mo ako. Sabi ko, ma, sige, kapag medyo hindi ako busy, pupunta ako. Yun yung time na sobrang busy ako kay Herlene. Yan yung period ng April hanggang itong August na contest niya sa Binibini. Sana naintindihan mo, ma, hindi naman kita iniwan eh. With my moral support, with the love, higit pa sa anak ang tinuring ko sa iyo. And you know that, sobrang mahal kita, ma. Hindi ko alam na bakit umabot tayo ng ganun. And yun lang, ang live ko is hanggang dito lang. Gusto ko lang i-clear lang sa inyong lahat at sana maliwanagan tayo lahat at sana tapos na, spread love na yan. So, nabasa ko na rin ang mensahe niya. So be it na. Tapos na tayo dyan. Moving forward na tayo lahat and let's spread love po. Magpapaalam na po ako sa inyo dito at ito lang ang huling message ko sa iyo, Seb. Basta naging totoong kaibigan ako sa iyo. More than anything else, galing sa puso ko. Ikamamatay ko kung naging masama akong tinapay sa iyo. Hinayaan mo lang na na-drag ang name ko, na pinabayaan mo rin. Pero life must go on. Yun yung mga, yun yan. Hindi ko alam na ano eh. Basta naging sincere ako sa iyo. Kung nakikita nyo lahat, kung ano yung, paano ko pag-alaga kay Inuts at kay Hipon, alam mo rin yan sa sarili mo. Na ganyan, mas higit pa, mas mahigit pa, mas love pa kita. Alam mo rin yan. So, yun lang. Sana makapag-ano ka na rin, makapag-move forward na tayo at para alam ko kasi yung stress na dadaanan mo rin. Ako rin, na-stress din ako nung nabasa ko yung post. So, let's move forward and yun lang po. Kung you still need me or anuin mo ako, one call away, nandyan lang din ako. Kung gusto mo ako makausap personal, okay ako. Pero hindi na ako